Oh, mga kids, mukhang busy-busy kayo ah. Ano bang pinagkakaabalahan niyo dyan, ha?
Ang ganda naman yung cards na ginagawa nyo. Teka, siguro naman hindi yan project sa school dahil bakasyon na, di ba?
Hindi po, Ate Roselle.
Naisip lang namin igawa ng mga cards ang aming mga magulang para ipakita ang aming pasasalamat sa pagmamahal nila sa amin.
Dahil po ang pagmamahal po kina Mama at Papa ay sa lahat ng panahon at pagkakataon.
Maganda yung naisip nyo, kids. Sigurado akong matutuwa sila kapag natanggap nila yan.
Alam niyo ba mga kids na maraming paraan para maipakita natin sa ating mga magulang na mahal natin sila?
Kaya mga kids, paano ipinapakita ang inyong pagmamahal sa inyong mga magulang?
Pag-uusapan natin yan sa pagpapatuloy ng natatanging Kiddie Bible-based educational show, ang Kawan ng Cordero!
Halina kayo, tayo ay mag-aral, sabay-sabay nating alamin ang totoo. Ang kawan ng Cordero sa inyo'y nag-aanyaya.
Tula at musika, ihandog sa Diyos ng masaya, pagkat sa piling niya tayo'y may pag-asa, walang hanggang ligaya. Tayo na magsama-sama.
The K N C Show will teach us while we grow. Sa tulong ng ating Diyos Ama, isipan ay magliliwanag na. Mapalad nga naman ang bumabasa, katwiran ng Ama ay nauunawa. Kaya't buksan ang Biblia, tayo na't magsalo-salo. The K N C Show will teach us while we grow. Sa tulong ng ating Diyos Ama, isipan ay magliliwanag na. Ang turo ng ating Ama ang siyang dapat lakaran.
The K N C Show will teach us while we grow. Sa tulong ng ating Diyos Ama, isipan ay magliliwanag na. The K N C Show will teach us while we grow. Sa tulong ng ating Diyos Ama, isipan ay magliliwanag na.
Magandang araw mga kids! Ang ating verse of the day ay Ecclesiastes twelve trese. Ito ang wakas ng bagay, lahat ay narinig. Ikaw ay matakot sa Diyos at sundin mo ang kanyang mga utos, sapagkat ito ang buong katungkulan ng tao. Yan ang ating verse of the day. Kaya mga kids, ugali magbasa ng Biblia at manood ng K N C Show!
Magandang hapon, ako po si Mikey Samson at ito ang Balitang Bata. Toothpaste na kontaminado ng fluoride, lubhang mapanganib sa katawan. Karaniwan nang makikita ang fluoride bilang pangunahing sangkap ng ating mga toothpaste. Ngunit alam ba ninyo na ang sangkap na fluoride sa ating mga panlinis ng ngipin, ganoon din sa ating mga iniinom na tubig ay nakakapagpadulot ng maraming sakit sa ating katawan? Gaya ng panghihina ng ating mga kidneys, pananakit ng tiyan, panghihina ng mga buto, skin rashes, pangingitim ng mga ngipin at higit sa lahat, panghihina ng ating mga immune system. Ang nasabing pag-aaral ay una nang nailathala sa Amerika noong taong nineteen ninety-nine pa. Kung kaya't pinapayuhan ang lahat ng mga magulang, ganun din ang mga bata na gumamit ng mga panlinis ng ngipin na hindi kontaminado ng lasong fluoride. Fiber, mabisang panlinis ng ating mga organs. Fiber ang pinakamahalagang makukuha ng isang tao sa pagkain ng prutas. Ang fiber ay ang mga hibla o maliliit ng mga ugat na makikita sa mga prutas gaya ng saging, pakwan, melon at dalanghita.
Ang fiber ay may tungkuling luminis ng ating mga organs, lalo na ng ating mga bituka. Ito ay nagmimistulang walis na tumatangay sa mga naiwang dumi mula sa lalamunan patungong bituka palabas sa ating mga katawan. Ang regular na pagkain ng prutas na mayaman sa fiber ay magagawang maiiwas ang isang tao, lalo na ang isang bata sa maraming mga sakit gaya ng sakit sa puso, sobrang katabaan at high blood. Kaya naman ipinapayo ng mga doktor ang regular na pagkain ng gulay at prutas na mayaman sa fiber. Kaya mga kids, masanay na tayo sa pagkain ng mga gulay, lalo na ng mga prutas. Bilang lingkod ng Diyos, kailangan nating mapangalagaan ang ating mga sarili. Dahil ang pag-iingat sa ating mga sarili ay utos ng Diyos. At yan ay mababasa natin sa aklat ng Unang Juan singko labing-walo. Nalalaman natin na ang sinumang ipinanganak ng Diyos ay hindi nagkakasala. Datapwat ang ipinanganak ng Diyos ay nag-iingat sa kaniyang sarili at hindi siya ginagalaw ng masama. At yan po ang naging kabuuan ng ating mga pagbabalita. Muli, ako po si Mikey Samson para sa Balitang Bata.
Chuck! Veronica! Kanina ko pa kayo hinahanap. Nandito lang pala kayo. Bakit mo kami hinahanap? Tsaka parang ang saya-saya mo. Kasi yung kaklase nating si Boyong, di, di ba kaaway ko yon? Yung salbahe? Nahulog sa hagdan. <laughs> Buti nga sa kanya, napilayan siya kasi salbahe siya eh. Oh, talaga? <laughs> Salbahe kasi. Oh, hindi maganda yan. Nasaktan na nga, pinagtatawanan niyo pa. Salbahe kasi siya eh, kaya siya nahulog. Oo nga, no? Di ba tinuro na sa atin yan? Nakasulat yan sa Biblia, kapag ang kaaway nasasaktan, hindi dapat matuwa.
Mga kids, kanina ko pa naririnig yung pinag-uusapan nyo. Isalo po muna tayo.
Alam niyo ba mga kids, tama yung sinasabi ni Chuck. At yan ay ating mababasa sa Kawikaan twenty-four labing-siyete. Basahin natin ah. Huwag kang magalak pagka ang iyong kaaway ay nabubuwal, at huwag matuwa ang iyong puso pagka siya'y nabubuwal. Baka makita ng Panginoon at ipagdamdam ng loob siya, at kanyang ihiwalay ang puot niya sa kanya.